Sa panahon ngayon na puno ng pagbabago at mga hamon, normal lang na mag-alala ang mga magulang at guro. Marami ang nagtatanong kung alin ba talaga ang mas ligtas at epektibo, face-to-face or online class. Hindi lang ito tungkol sa pag-aaral mismo, kundi pati sa kaligtasan, kapakanan at kapanatagan ng isip ng mga bata. Kaya muling napag-uusapan ang posibilidad ng pansamantalang online learning bilang paraan para matiyak na tuloy-tuloy ang edukasyon habang pinaghahandaan ang mas maayos na sitwasyon. Sa face-to-face setup, natututo ang mga bata makipagkaibigan, makihalubilo at makipagtulungan sa iba. Mas epektibo rin ito sa mga subjects na kailangan ng aktwal na gawain tulad ng Science, Physical Education, at Arts. Dahil naroon ang guro, mabilis din maitama ang pagkakamali at mas nagkakaroon ng disiplina at routine ang mga estudyante. Samantala, sa online class, may kaginhawaan at kalayaan dahil pwedeng mag-aral kahit nasa bahay. Mas flexible ito para sa mga batang kailangang mag-adjust sa sariling oras. Alam naman nating naglalaro pa sila hanggang madaling araw kaya puyat kinabukasan. Natututo rin silang gumamit ng mga teknolohiya na mahalaga sa modernong panahon. Bukod dito, may pagkakataon silang mag-review at humabol sa aralin ayon sa sariling bilis. Sa huli, hindi ito tungkol sa pagpili kung alin ang mas epektibo, kundi sa paghahanap ng tamang balanse. Maaaring pagsamahin ang modular, online, at face-to-face learning para masiguro na tuloy ang pagkatuto ng mga bata sa ligtas at maayos na paraan.